Sa iba pang ulat, kasalukuyang kinukumpirma ng Department of Foreign Affairs ang ulat na ang grupong ISIS ang nasa likod ng pagdukot sa apat na Pilipino na kabilang sa siyam na dayuhang kinidnap sa Al-Ghani Oil Field sa bansang Libya. Ayon kay D F A Assistant Secretary Charles Jose, sa ngayon ay hindi pa kumpirmado ang nasabing report. Nauna nang lumabas ang mga ulat na sinabi mismo ng pamahalaang Libya na ISIS ang nasa likod ng pagdukot sa siyam na mga dayuhan, kabilang na ang apat na Pinoy, sa Al-Ghani Oil Field. Ayon sa Tripoli, ang ISIS ang nanunog sa oil field at tinangay ang mga workers. Ang siyam na mga dayuhan ay kinabibilangan ng apat na Pinoy, isang Austrian, isang Czech, isang Ghanaian, isang Bangladeshi, habang ang isa ay hindi pa matiyak ang nationality. Nagtatrabaho ang mga biktima sa Austrian-owned oil services company na V A U S. Kasabay nito, tiniyak ng D F A na ginagawa nito ang lahat para matulungang makalaya ang mga dinukot na Pilipino.
Uh, wala tayong uh, kumpirmasyon, no, tungkol sa balitang yan. Ang uh, gagawin namin ay hintayin namin ang report ng ating embassy sa Tripoli uh, para matukoy kung sino ang grupo ang responsible dito sa ginawang uh, uh, pan pandurukot ng mga oil workers. Uh, Matitiyak natin sa kanila, no, na ginagawa ng ating pamahalaan, kabilang na rin ng ating embassy sa Tripoli uh, para matulungan mga nawawala nating kababayan at uh, ginagamit uh, lahat, no, ng ating embassy ang kanilang network of uh, contacts pa, para makakuha ng lead, para malocate ang kanilang whereabouts at uh, malaman ang kanilang kondisyon.